So guys, ayan na. Ah, di ba? Oh, ito, mas masarap to. Oh. Mm, ano? Mm. So, hello, what's up mga kausno? It's me, Juban David. So, may panibago na naman akong gagawin na kalokohan. <laughs> Meron ako dito strawberry. Ayan. <laughs> So, strawberry yan guys, ah, real na real yan ah. So, in-order ko pa to from Baguio. So, ito yung pinaka-favorite ni Annalyn na hindi kayang bayaran ng pera. <laughs> Ayan guys. So pag nakita niya to, matutuwa na kagad siya. At syempre, meron din akong puwet. <laughs> Puwet ng manok. So, pagsasamahin ko to, ipaprank ko muna si Annalyn. So, ano pang hinihintay niyo? Ha? Guys?
Hoy, Juban!
Oh.
Tulungan mo naman kami doon!
Saan?
Sa baba! Yung e-bike!
A- Asa si Annalyn?
Andun, inaano yung cover ng e-bike.
Oo, mamaya. Pag ano. Tawag dito.
Nagla-live ka?
Video yan. Video. Tulungan mamaya pa-prank.
Wala ka dyan.
Pa-prank ko lang si Annalyn.
Eh, magalit na naman sa akin yun eh.
Dito ka muna. Hindi yan. So, ano pa hindi.
Andun siya sa baba.
Oo, ako na bahala. Doon mo na pakita. La lock mo muna yung pinto.
Umuulan na.
Lock mo na, dali. Lock mo muna yung pinto. <laughs> So, let's go, guys. Guys, ayan na. Ah, di ba?
Ito dalawa na to.
Ay, ano yun?
Itong dalawa na to, hindi na ako tinutulungan doon.
Saan?
Nag-aayos ako doon e-bike nyo.
Shh, di ko nga nagbablog ako, gagi.
Ayun naman. Ano yan?
<laughs> Video nga eh. Oh, oo, matawag.
Ano naman ginagawa nyo?
Oh, bago ka magreklamo na magreklamo, may surprise ako sa'yo. Oh, ano ba inano mo?
Ano yun? Yung e-bike doon hindi niyo ako tinulungan.
Dinadala.
Dito lang kayo dalawa nag... Ang ginagawa nyo?
Eh, may ginawa naman kami ah.
Ang ginawa na hanggang dito lang kayo sa loob.
Oh, bago ka mag bago ka mag ganyan-ganyan, meron ako sa isang surprise.
Ano?
Oh!
Ah, oh my God! Wow!
Oh!
Strawberry!
<laughs> Strawberry no.
Yes! Ang sarap yan.
Oh, kaso pang sa akin lang to.
Sa'yo?
Oo.
Ano, ang damot mo naman, Juban!
Favorite mo ba to?
Oh, ayan nga gusto ko pinagbibili ko sa inyo. Hindi niyo...
Eh wala nga tayo mabili. In-order ko pa to sa Baguio.
Ah, in-order mo? Ang layo in-order mo.
Oo. Tingnan mo, amoy mo, amoy, amoy, amoy.
Ah, pala!
Ooh.
Pahinga ko yan, Juban.
oh, wow, sarap. Tikman mo nga. Bango naman.
Wow. Matamis ba yan sobra?
Oh, matamis yan. Tingnan mo naman yung kulay. May pula, may pink.
Wow! Patikim ako.
Oh, titikman ko nga isa. Tikman ko nga kung masarap. Mmm! Ang tamis!
Sobra?
Mmm!
Pahingi ako!
Mmm!
Pahingi ako!
Ikaw, tikman mo eh. Mm, mm.
Mmm, sarap!
Mm.
Ba't kayo lang kumakain? Ako wala.
Eh kami lang ang order na ito eh.
Mm.
Ang damot na naman.
Tignan mo oh.
Lalabas ako ulit doon.
Saan pupunta?
Mm, lalabas ako ulit!
Oh, may kulay pula, may kulay pink. Puta.
Ano, Juban, pahingi na ako.
Pero daw, sabi daw nila, mas matamis daw yung kulay pink.
Oo.
Naglalaway na ako.
Mas matamis na yung kulay pink kaysa sa kulay pula.
Oo.
O, tikman mo to.
Peng?
Mm, tikman mo to. Sarap to eh. Mm. Tikman mo. Mm. Ang lasa. Ang lasa. Ano? Bakit?
Ano to?
Ano yan?
Malansa!
Ano yan? Bakit? Mabulok na isa na yung nakain.
Yung isa
Eh, hindi matamis.
Ha?
Hindi matamis.
Ano yan?
Malansa!
Ito, ito, mas masarap to. Oh. Mm, ano? Mm. Bakit? Bakit? Bakit?
Anong ginagawa niyo sa akin?
Bakit? Bakit? Ano ba yun?
Kinain yung puwet.
Yak! Yung puwet! Di ba sinabi ko sa inyo, hindi naman ako kumakain ng puwet, tapos tinitripan niyo ako? Akala ko strawberry eh!
Ano ba yun? Ano?
Strawberry!
Oh, strawberry.
Strawberry puwet.
Wait ba talaga yun?
Ha?
Wait talaga?
Oo.
Ba't may down?
Ah, Ito, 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 ito.
Ayoko na!
Oh, teka lang. Hindi, ito. Mas, mas, ito nga. Oh. Tingnan mo, wala na dyan.
Ah.
Oh, tikman mo ito. Pink kasi yun eh. Ewan ko dyan. Sabi nila masarap daw yan.
Ayoko magkamukhaan yung dalawa eh, tapos papakain mo pa sa akin yan?
Oh, ito, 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 ito. Ito, ito, ito. Ayan, ito. Medyo masarap to. Tikman mo nga. Oh, hindi nga pwede yan. Oh. Oh, tikman mo, tikman mo lang. Oh, mm. Oh, ah!
Ay!
Ano? Strawberry na, no?
Sarap!
Oh, kainin mo na.
Nabalik ako na.
Favorite niya to.
Ay! Pagbalik ko dito, bumaba na rin kayo doon.
oh, kainin mo na yan.
Dito na ako.
Pwede daw.